Yeah. Yeah. Magkano presyo ng Thick Milo mo?
Isa na namang sikat na food tripan ang pinagkakaguluhan at pinagtatalunan dito sa may Carriedo. Na kung sino ba talaga ang naunang nagtinda at kung kanino yung masarap na thick Milo. Pero bahala na kayong humusga kung parehas nyo naman natikman. Basta para sa akin, kung saan may masarap na food tripan ay ating pupuntahan. Kaya naman pinuntahan ko na ang tinitindang thick Milo ng sikat na baga ng mama mo na walang bisyo.
What up, guys? So ngayon nandito tayo sa may Carriedo. Ayan. Nakita nyo naman napakadaming tao at napakadaming food tripan, mga kuys. Ayan, oh. Pero meron tayong naispatan dito na gusto ko talaga matikman. Ayan yung ano, Thick Milo ni Ate Jackie. So tara, tikman natin at alamin natin kung magkano. Let's go!
Yeah. Yeah. Magkano presyo ng Thick Milo mo? 60, 70, 80 po. 60, 70, 80. Hindi kaya pa-order ako ng tag 60 pesos.
At ito na nga mga kuys yung in-order natin dito kay Ate Jackie, yung kanyang Thick Milo. So dito lang to mga kuys sa may Carriedo. Pag nakita nyo tong ano, Carriedo Station, katapat na itong Isetann, makikita nyo na yung paninda niya. So ito nga yung kanyang baga ng mama mo at saka yung Thick Milo mga kuys. Ito for only 60 pesos, ganito na yung serving, napakarami. Ayan, so meron na siyang, ang tawag dito, <laughs> hindi ko alam. Pero napaka-solid mga kuys, ayan, no? Sa 60 pesos, yan. Yan. Pinagkakaguluhan to sa social media mga kuys. Nag-aaway-away dito kung sino ang nauna. Pero titikman natin kung sino talaga yung nauna at sino yung masarap. Tara. Yan, oh. Masarap. Kung Milo lang talaga yung pag-uusapan, ando rin yung lasa ng Milo. Napakasarap nga, matamis. Legit nga. Masarap talaga siya. Sa halagang 60 pesos mga kuys. Sulit na sulit na to. Marerefresh ka na. Lasang-lasa talaga yung ano, Milo.
Kaya kung gusto nyo makatikim ng mga solid na food tripan, ay huwag nyo kalimutan mag-like and share and follow para sabay-sabay tayo mag-food trip at gumala. Paalam!